Mga kamukha, mahalang.
Marunong gumamit ng chopsticks, guys. Pasensya na ha.
Pag take out mo.
Sarap.
That's okay with me.
Welcome to Oriental Bowl.
Sa unang tingin nga ay aakalain mong simpleng rest house lang ito o pahingahan. Pero wag ka dahil dito mo matitikman ang mga iba't ibang klase ng pagkain. Lalo na kapag mahilig ka sa mga Japanese foods saka Korean foods.
Wow!
Swak at sulit na sulit nga para sa iyo ang kanilang mga menu. Kaya naman bago pa tayo lumantak ng pagkain, itanungin muna natin si Sir, yung kanilang manager dito, kung ano-ano bang mga pagkain yung ino-offer nila dito.
Meron po kaming bagong menu. Ay Korean food po kami. Samgyup set. Lahat po yan ay aming bagong menu. Meron din po kaming mga ramen like shoyu, miso, seafoods, spicy tantanmen, shoyu, tsaka beef ramen. At ang aming pong pinaka-bestseller sa maki, spicy tuna, spicy crab stick, crispy ebi fry, tuna spicy tuna, ebi fry mango. Ito po ang aming special California. And then meron po kaming nigiri. At marami pa pong iba, mga bento mix.
Ayun, tunay ang matatakam ka din sa mga pagkain na rin kapag nandito ka at makita mo. Ay, salamat naman sir sa pag-explain at talaga namang hindi ko alam ang mga katawagan sa mga pagkain iyan. At ako'y sanay laang sa mga binanging tuyo. Maliban nga sa mga masasarap na pagkain ay napakaganda rin ang ambience dito dahil isa nga sa nakaka-good vibes yung maayos at malinis na kapaligiran. Kaya naman mas gaganahan kang kumain dahil kaya naman tayo lumalabas dahil ang nais natin ay mag-relax. Yung tipong satisfied ka na sa kinain mo tapos nagkaroon ka pa ng peace of mind. At alam nyo ba na nakaset up na rin ito for Valentines Day?
Wow!
Kaya naman sa puntong ito ay mukhang napaaga yung aming Valentines date. Oy, charot-charot lang to guys ha. Sinamantala lang namin yung pagkakataon. Ay! Nako, ang daming kinilig, pati yung aking cameraman, kaya nanginginig. So ayun na nga guys, habang hinihintay natin maluto yung mga pagkain ay umupo muna ako dito sa isang gilid habang iniisip ko kung may magbibigay ba sa akin ng chocolate or bulaklak sa Valentines o kaya magpa-Gcash. So ito na nga mga katrips, bumagting na, humudyat na, naluto na daw yung pagkain. Kaya naman eh, sa sobrang gutom ko, tinulungan ko na silang maghain.
Nagpiling waiter nga ang bruho. Mag-apply ka na lang kaya dyan, huwag ka na mag-vlog. Charot-charot lang yung guys. Meron po talagang mga waiter dyan para i-prepare at i-serve yung ating mga order. So ito na guys, matitikman na natin yung mga pagkain nila rito na talaga namang matatakam ka. So ayan na nga guys, sirit pa lang alam na. May mga pagkain din nga pala dito na ngayon ko lang ata matitikman.
So mga Japanese food po yung mga
Ganito magluto niyan. Lalagay mo lang yan diyan.
May sariwang tuna, salmon.
Wow.
Kasi dito ay
Mahalang nito mga kamukha, mahalang. Sayang. Okay pa to, okay pa.
Masarap yan.
Sabi ko sa'yo madami.
Wala pang 5 minutes. Hi, MK. Watching from Quezon City. Hello, hello MK. Shout out sa iyo, madam.
So ayan na guys, no. Dito na nga yung ating mga pagkain, nakahain na yung ating mga pagkain. Ayan, no. Siyempre kasama natin yung mga Team Armin. Ayan, mga tropa natin yan, no. Ayan. Katabi ko si Posong Mendorenya.
Pasok ka doon KaTribu.
Ako marunong gumamit ng chopsticks guys. Pasensya na.
Pag-take out mo.
Ah.
Be.
Sarap.
So ayun mga kapatid, masarap nga po pala ang pagkain dito. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ngayong February 14, sumugod na kayo dito sa Oriental Bar.
So ayun na nga mga katribs, busy-busy yung aking mga kasama dito at talaga naman nag-i-enjoy sa kanilang pagkain. At sino nga naman ang hindi mag-i-enjoy din eh pag ganito mga pagkain ang nasa harapan mo, Diyos mio. Kaya naman pati yung ibang mga customer ay talaga namang happy at enjoy din. Nakakatuwa nga dahil hindi lang pampamilya, pang sports pa, pati pusa kasama. Shout out po sa inyo, enjoy po.
Kilo, sinabi mo kilo. Hindi na po nakapag-video. Luto na lang po ang luto. <laughs> So yun po mga pusang gala.
Hey. Solid. Sarap. So hanggang dito na lang muna guys, naparami yata ang kain ko. Maraming salamat. Bahala kayo dyan.